Masaya ang pasukan sa tatlong paaralan. Natuto akong isulat ang aking pangalan ngayon, Bella, na may mabunga sa dulo. Natuto din akong magbilang hanggang 10, kahit nalilito pa rin ako sa mga numerong 5 at 6. Reyes ay mabait at matyaga, at lagi siyang nakangiti kapag sinusubukan ko ang aking makakaya. Gusto ko ang mga kwentong binabasa niya tungkol sa mga prinsesa at dragon at mga hayop na nagsasalita. Hindi na ako makapaghintay na matuto pa para basahin ang mga kwentong iyon. Entry 4, lalong lumaki ang mundo ko. Mayroon akong isang maliit na kapatid na lalaki ngayon na nagngangalang Miguel. Siya ay napakaliit at cute na may ulo na puno ng malambot at maitim na buhok. Mahal ko na siya, kahit umiiyak siya at hindi gaanong maintindihan. Sabi ni Mama, big sister na daw ako at kailangan ko siyang alagaan. Ituturo ko sa kanya ang lahat ng nalalaman ko tungkol sa mundo at tungkol sa pag-ibig. Ni Mama, ang bilis kong lumaki, mas naiintindihan ko na ang mga bagay-bagay, tulad ng pagsuot ng sarili kong sapatos at kung paano tutulungan si Miguel kapag may slan siya.
Please subscribe and share. Thank you.